Sobrang init to. Ayan guys, dito na kami ngayon. Tapos kami kami kumain eh. Ayan. Panginangin mo namin ngayon. Ayan. <clears throat> Ayan, chill mode yan oh. Ito yung ginawa ko kanina. Tingnan mo. Tibay ito. Kahit sakay ka din limang tao, kaya. Ito yung naman mga brace niyan. Ang daming brace niyan. Ang ginawa ko ng lamisa. Lawak niyan. Ano to eh, one twenty by ano, forty. Ah, two twenty. two by ano pala to? Basta. Yan na siya. <clears throat> O, di ba? Panginain ka dito, chill, chill. Sarap. Tahimik ng buhay. Di ba, guys? Sarap. O, di ba? Tingnan mo yung kubo-kubo namin.
Naluluyos pala to, Rap.
Ang ganda pa ng higaan.
Eh, naluyos na.
Ang ganda pa ng higaan ng puta.
Rap, naluluyos.
Oo.
Tapon ko na to.
Tapon mo na yun. Ayan yung misis ko. Ayan, sa likod ng saging. Ayan, nagsusunog. Susunog yan siya. Ayan. Siya yung may-ari ng lupa eh. Ayan, ano mo. Si madam yan, madam. Dunya. Madam. Ayan, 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 ayan. Ayan siya. Ayan, tingnan mo.
Naman, ayaw hindi naman siya namamatay.
Oh. Buhay na yung ano namin dyan, yung tanim dyan. Hanggang dun yun. Dulo. Yung kita yun yung may naputi. Ayan dun. Oh. Doon, kabila, kabila. Ayan. Ayan. Hindi sa amin nga lang to. Sa uh, amin to amo kaya kami muna nag-ano di asikaso. Ayan. Ayan. Kami muna nag-aasikaso ng lupa. Ayan. Tignan mo yung bahay namin. Ayan. Kubo-kubo namin dito. Ayan yung si misis. Ayan. Ayan. Ah. Ayan o. Ayan. Panginain muna tayo. Chill, chill. Kasi sobrang init ngayon, oh. <clears throat> Papahinga muna kami konti.
Saan galing?
Hmm, kaulano na naman, guys. Ayan, oh. Uulan naman yata to. Tingnan mo.
Talaga?
Eh, ito naman yung langit.
Kailan? Kailan namigay?
Hanggang dito na lang, guys. For the video. Thank you for the watching.